Pagkatapos ng isang daang taon, lahat tayo ay nakalibing na. Nakalibing na rin sigurado ang ating mga minamahal, ang ating mga kamag-anak, ang ating mga kaibigan, ang ating mga kakilala. At pagkatapos ng isang daang taon, iba na rin ang mga tao na nakatira sa ating mga bahay, sa ating mga tahanan na kung saan pinaghirapan nating pagawa at patayo may mga ibang tao na rin ang magmamay-ari ng mga bagay ng ating mga inipon. Pagkatapos ng isang daang taon, ang kotse na binayaran natin at imutang, wala na rin. Maaring ito ay scrap, lata na, tinapon, o baka inilibing na rin. Pagkatapos ng isang daang taon, yung ating trabaho na pinagpaguran, ini-stress, palaging iniisip, binigay na sa iba. O maaaring ang kumpanya na ating pinasukan ay wala na rin. Pagkatapos ng isang daang taon, yung mga kaaway natin na kinaiinisan, nakabaon na rin. At pagkatapos ng isang daang taon, kahit ang ating mga kaapu-apuhan, hindi matayo, maaalala, makikilala, o matatandaan. Pagkatapos nating mamatay, larawan na lang tayo. Makikita sa album, sa picture, nakasabit sa dingding. Maaring makikita tayo, dadaan tayo sa Facebook feed ng ibang tao. Pero hindi na tayo kilala. Pagkatapos ng isang dekada, mawawala na rin ang ating mga larawan, ang ating mga alaala. -ala. Kung maiintindihan natin, ang ating kinabukasan na mawawalang kwenta lahat ng ating mga inaalala dahil may katapusan na ang lahat. Hindi ba magiging mas masaya tayo ngayon? Yung ating mga takot ngayon, pagkatapos ng isang daang taon, wala na yan. At pagkatapos nating mamatay, yung ating mga pangamba, wala na rin kwenta. So tandaan natin ito, mga kapatid, that life is short and quick. Maiksi lang ang buhay at mabilis. Lalong-lalo na ito ay umiiksi at bumibilis dahil sa ating takot, pag-aanala at pangamba. Do not make your life shorter and quicker because of your constant worrying, panicking and fearing. Baka sa huli, magsisi ka na inubos mo ang iyong buhay sa kakaisip at sa pag-aalala. May katotohanan ang kasabihan that if it doesn't matter in five years, then don't spend five minutes on it. Kung walang halaga yan, walang kwenta, pagkatapos ng limang taon, huwag mo sanang bibigyan ng limang minuto sa kakaisip mo. Huwag kayong matakot, huwag kayong mangamba. Kasi ang ating mga problema ay mawawala din sa kinabukasan. We should not worry. Why? Because as Jesus explained, we have a loving God, the Father in heaven, who loves us deeply. And since we have a God who takes care of us, who provides for our needs every day, why should we spend one second worrying? Sabi nga ni Jesus, kahit na ang mga hayop na lumilipad, mura lang na binibili na hindi pinapabayaan mamatay ng Diyos. Tayo pa nga mga tao na ginawa sa muka at wangis niya. Tayo pa kaya mga tao na tinatawag niya mga anak. Tayo pa nga